Maayong hapon sa inyong tanan. Dako na ang kuan, guys. Dako na ang fig tree, ang fig. Nagsalingsing na siya, guys, oh. Nag-ano na, nagdako na ang atong mga tanom dinhi kay sige og ulan ang mangga. Ano ka sa mangga? Di mo kog mugahan, maganahan man ni dinhi, guys. Ay, nagbulag, guys, oh, nagbulag ang mangga. Ay, ayusin natin to. Kasi, ana man ni siya, guys, oh. Para, ang purpose ani, guys, para dili kaunon, dili sila kaunon og rabbit. Ang punuan, so mao na siya, guys. Nabungkag. So, dako ng mangga, guys. Dako na siya, oh. Sana, kuan, kanang sana wala kay ni kuan ron sa among winter, dili kay tugnaw. Ba ni siya, guys, dwarf mango. So dali na kung di ni siya mamatay this winter, makabunga ni siya, guys. Dako ni siya, guys, oh. Kuan naman ni siya, ano, markot nga mangga. So mamunga ni bisan gamay pa. Nya kali pa atong fig tree. Oh guys, ang fig tree nato, guys, ni kuan na siya, nilapad ay na kuan siya ba, ni sanga-sanga. Unya ang nira ang mangga, oh. Dayon. Hala, nilabong siya, guys. Ang lemon. Wala man siya namunga. Nilabong ang lemon. Di ko gusto ginani, guys, oh. Kay kuan man ni siya, palapad. Magpalapad siya pagtubo. Pero sige lang, guys, pataas man iyang paglapad. Kaya okay ra ni. Pero gikaon iyang dahon. Ay, lain iyang ay na mga ulod, guys, oh. Wala ulod ay ni, guys, ang mukaon, guys. Inani, guys, oh. Nara, guys, oh. Ulod na siya, guys. So akong gikuha. Muna nga pangit ang dahon. Hala, daghan lagi sila eh. Napadiri, guys, oh. Basta ting ulan, guys, mao gyud ni, guys, basta ting ulan, init ug ulan. Daghan ning mga uluran ni. Sa una ko kabalo nga unsa na siya. Talagsa ra man ko kumani dinhi. Mo nang pangit siya dahon, guys. Ay. Na siya uod, guys. Murag di siya uod kung kuan tan-aw nimo, murag siya kuan sa dahon ba nga laya, pero ulo ito. Na oh.
Pangit ang dahon diha kay namday ulo diri magwapa-gwapa. Pero tan-aw nato. Kuan man gud, after mag-ulan, init kuan diani, guys, sa buntag okay kay, guys, okay ra, dili init, dili tugnaw. Pero pag mag alas 11, alas 12 padulong na sa hapon, init na eh. Moreklamo na akong mga iring, guys, nga init. Magkabalo na sila moreklamo, kinahanglan mag-aircon na mi kay inita na gyud sila. Pero sa buntag, okay pa sa buntag. Na guys, oh, na din mga ulod oh. Mangud ko guys mag-anhi dinhi, guys. Hala. Kani siya, guys, wa ko kabalo unsa ni. Gihatag ra ba ani ay. Basta prutas daw na nya inana wa man siya nitubo, basin gagmayon pod siya nga prutas. Gay ang saging. Oh, daghan na, sana mobunga na ni siya. Pero ang kuan man gud ani, ang season pagbunga sa saging kay December. Sige lang ni December niya, oh, sana mobunga na na siya, guys. Yan natin nindot dinhi nga murag pamilya man ni cactus, guys. So giganahan siya tubo dira sa saging. Hala. Nya napod ko tanglad dinhi, guys. Pangit ng tanglad oh, wa na ko ni siya gikuan man gud. Kinahanglan ni siya mag ano, mai-replant na siya ba. Pero hayaan ko na lang siya diyan guys kasi mag-winter na ni, October na. Hindi pa man gud kay December pa man gud ang winter, pero hayaan ko na lang siya. Pero ang saging oh, gikunis-kunis oh, sayang kayong saging ang dahon. So yun guys, ang atong saging, daghan siya og saha. Pila naman ni katuig sa ako, eh, mga 3 years na siguro ni. Unsa day ni siya magkuan bunga pala day ni katuig magbungang saging. So tingnan lang natin, guys. Talagsa ra man gud mag-anhi dinhi, guys. Labi na kung init. Lagi pa day ko, guys. Kay oh. Laman o pa day ko diri og kuan ulod. Ang daming ulod no. Okay guys, dinhi ra tataman, guys. Daghan kayong salamat sa inyong mga suporta. Bye.